Aries. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Aries ngayong araw ay nagpapakita ng matatag na disiplina. Hindi ka madaling mapakiusapan sa mga pagkakamali, ang tama ay tama, at ayaw mo ng mga biro na lampas sa hangganan. Tahimik ngunit may tapang, ang pag-iisip mo ay mapanuri at maingat. Hindi basta-basta umaaksyon kung hindi sigurado. Sa bawat kilos, may layunin kang umiwas sa gulo at lumikha ng mas maayos na direksyon. Masipag ang isipan sa pagdidiskarte, lalo na sa paghahanap ng mga paraan upang madagdagan ang kita. Madaling sumiklab ang selos, at kung sakaling umiral ito, may tapang kang humarap o manugod. Ngunit sa likod nito'y pagiging sigurista, ayaw mo ng pagsubok kung may panganib. Kung tutulong sa pamilya, bukas palad at agad sumusugod. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kailangang laging maging maingat. Taurus. Sa galaw ng kalikasan, ang Taurus ngayon ay may dalang sigla sa katawan at kalinawan sa isipan. Dahil may pinagkakakitaan, masigla ang araw at abala sa gawain. Laging inuuna ang maayos na pagkain sa tahanan, kaya't walang humpay ang pagsusumikap. Hindi iniinda ang pagseselos, mas mahalaga ang pag-ipon at malinis na trabaho. Mahalaga sa iyo ang respeto, kaya't sa tahanan ayaw mong makarinig ng pagmumura. Sa trabaho, ayaw mo ng kamalian, mahalaga sa iyo ang kalidad at linas ng bawat kilos. Nakatuon ang isip sa kinabukasan ng pamilya, ang pag-unlad ang tanging dahilan ng iyong pagtitiis. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kailangang laging maging maingat. Gemini. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Gemini ay mapanlikha ngunit may maikling pasensya. Mabilis ang isip, abala sa gawaing mag-isa, at ayaw sa mga paikot-ikot na usapan. Hindi gusto ang pakikisuyo o pinariringgan, diretso kang magtrabaho, disente at hindi palaasa. Ang bilis ng kilos at ayos ng diskarte ay sagot sa posibleng problema. Hindi rin iniintindi ang selos ngayon, may tiwala sa mahal at inuuna ang gawain. Bukas palad sa pamilya, handang tumulong agad kapag may extra. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kailangang laging maging maingat.
Cancer. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Cancer ay mapanuri at may tapang sa tamang lugar. Hindi madadaan sa salita, kaya mong tumindig sa harap ng delikadong gawain basta't para sa ikabubuti. Maalaga sa magulang pero gusto ay solo ang gawaing walang abala. Ang mga kilos ay laging may plano, at hindi ka umaatres basta-basta kahit may kahirapan. Matalas ang mata sa pagkilala ng tama sa mali, kaya walang palusot na makakalusot. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kailangang laging maging maingat. Leo. Sa galaw ng kalikasan, ang Leo ay may mataas na pamantayan. Hindi ka basta-basta nagpapaloko at gusto mo ng kalinisan sa gawain kahit mabagal basta maayos. Madaling sumiklab ang selos, at kapag naramdaman, gumagawa ka ng tahimik ngunit siguradong hakbang. May disiplina ka sa loob at labas ng trabaho, walang palakasan, walang gulangan. Ayaw mo ng bare-barang trabaho, at tahimik ka man, may laman ang bawat salitang binibitawan. Gusto mo ayusin muna bago kumilos, mas mabagal pero walang sablay. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kailangang laging maging maingat. Virgo. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Virgo ay masigasig at puno ng determinasyon. Hindi ka lang gumagawa ng trabaho, kundi pinupuno mo ito ng pangarap para sa kinabukasan ng pamilya. Madisiplina sa kilos, hindi basta nakikipag-usap kung walang saysay sa usapan. Gusto mo ay gawa kaysa salita. Matyaga at hindi naniniwala agad, gusto mo ay may pruweba. Hindi iniisip ang pagseselos, mas iniintindi mo ang tiwala sa relasyon. Maalaga sa magulang at handang tumulong. Disiplinado sa trabaho dahil alam mong sa isang pagkakamali, gutom at kagipitan ang maaaring kaharapan. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kailangang laging maging maingat. Libra. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ang Libra ngayong araw ay nagtataglay ng maunawain at kalmadong ugali. Malakas ang pakiramdam sa kapwa at masigasig sa pagtatrabaho, lalo na't ang kita ay para sa ikabubuti ng pamilya. May malawak na pasensya sa tahanan, at likas ang pag-iwas sa mga usapang may kaberdehan, kaya't kapag naramdaman ang bastos na biro o salita, tahimik itong lumalayo. Malakas ang katawan sa paghahanap buhay, at malinaw sa isip ang layunin, mag-ipon, umasenso, at paunlarin ang kabuhayan.
Walang puwang ang selos, bagkus ay tiwala ang nangingibabaw sa pag-ibig. Disiplinado sa pananalapi, ayaw basta nagpapautang, at mapanuri sa lahat ng galaw. Ngunit buka ang loob pagdating sa pangangailangan ng pamilya. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kailangang laging maging maingat. Scorpio. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ang Scorpio ngayong araw ay tahimik, hindi palakibo, at ayaw sa mahabang kwentuhan. Gusto nito ay trabaho ng walang istorbo, maaga, maayos, at tahimik na matapos. Sa tahanan ay maalaga at masigasig sa pagbibigay ng masarap na pagkain. Ngunit sa araw na ito, may kahirapan itong kausapin dahil mas pinipili ang katahimikan. Planado ang bawat kilos at ayaw sa sablay, gusto ay malinaw ang direksyon ng ginagawa. Sa kapwa ay patas ang pagtrato, walang pinipili. Hindi iniintindi ang selos, sa halip ay pinagbubuhusan ng tiyaga ang trabaho dahil alam niyang ito ang susi sa pag-unlad. Matalino ang pananaw sa pera, ginagamit ito para sa maayos na kinabukasan. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kailangang laging maging maingat. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ang Sagittarius ngayong araw ay masipag, mabilis mag-isip, at mapanuri sa trabaho. Ayaw nito sa mga biro na pwedeng makasakit ng damdamin, kaya maingat at naninigurado sa lahat ng galaw upang makaiwas sa panloloko. Sa pakikipagkapwa, hindi ito basta-basta nagtitiwala. Maingat din sa paglalabas ng pera upang maiwasan ang di pagkakaunawaan sa kaibigan. Ang hangarin ay makaipon para sa pamilya, handa sa panahon ng kagipitan. Gayunman, may posibilidad na maging seloso ngayong araw, at kung ito'y umiral, mas pinipili na lang ang pananahimik. Sa tahanan ay buka palad sa pagkain at supply, basta masaya ang pamilya, panatag ang loob. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kailangang laging maging maingat. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ang Capricorn ngayong araw ay matyaga at may tapang sa pagharap sa hirap, hindi sumusuko basta't alam na may maayos na kapalit. Sa isip nito ay ang unlad ng buhay habang bata pa, kaya todo kayod at matyaga sa trabaho. Sa pamilya ay maalaga, lalo sa magulang at kapatid, hindi nakakalimot magtabi ng tulong.
Kapag alam niyang tama, handa siyang tumindig at ipaglaban ang sarili, maging sa salita o kilos. Hindi basta nagtitiwala lalo na kung pera ang usapan. Ang selos ay wala sa isip ngayon, mas nangingibabaw ang tiwala sa pag-ibig at hangaring mapatatag ang kinabukasan. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kailangang laging maging maingat. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ang Aquarius ngayong araw ay matatag ang prinsipyo, hindi basta nadadala sa kinang ng pera. Kapag nakita ang mali, desidido na ito at hindi na nagbabago. Matalas ang mata at isipan, kaya't mahirap siyang malusutan. Sa trabaho ay determinado at ayaw sa abala, lalo na kung puro kwento lang. Sa tahanan ay disiplina rin ang umiiral, ayaw makadinig ng murahan at nais ay masayang aura na may tawanan. Pinaplano muna bago kumilos, at kapag sinimulan ng gawain ay seryoso na't walang pakialam sa istorbo. Sa pera, ayaw ng pautang, nakalaan ito para sa pamilya. May kahiligang magtipid ngayong araw, at sa gabi hinahanap ang tahimik na pahinga ng isip at katawan. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kailangang laging maging maingat. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ang Pisces ngayong araw ay masinop at may pag-iwas sa mga bastos at berde ang usapan. Hindi nito kinukonsinti ang ganoong asal, mas pipiliin pang tumahimik at magtrabaho. Maselan ang ugali, ayaw sa pwede na, dapat maayos, malinis, at kapuri-puri ang resulta. Mabilis mag-isip, matalino at mapanita kung kinakailangan. Hindi nagpapalusot at ayaw sa mga gawaing alanganin na maaaring makapinsala sa pinagkakakitaan. Gusto nitong gumalaw kaysa makipagkwentuhan. Hindi rin ito madaling maloko, laging naninigurado at hindi agad-agad nagtitiwala. Sa pamilya ay maalaga, lalo na sa magulang at kapatid. Maingat din sa pera ngayong araw, mas pinipili ang magtipid. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan, kailangang laging maging maingat.